Ngayong araw nga pala guys ng linggo, eh half day lang kami nagtinda. Syempre Sunday ngayon, mas inuuna namin ang pagsamba. Kasi guys, lahat ng mga biyaya na natatanggap natin, eh galing lang naman lahat kay God yan. Kaya kailangan natin magpasalamat sa Kanya sa araw-araw. Yung hindi mo inaasahang may matatanggap kang biyaya, darating talaga ang lahat ng blessing basta magtitiwala ka lang sa Kanya. Syempre guys, kung gusto mo makatanggap ng blessing, dapat sasabayan din natin ng kilos. Lahat naman talaga pinagpapaguran bago natin makuha. Kaya habang malakas pa tayo guys, gumawa tayo ng paraan kung paano tayong kikita para sa pamilya natin. Kami nga guys ni Maring ABNO, hindi rin namin inaakalang may mga mag-order sa amin. Kaya eto guys, yung unang customer nga pala natin, craving satisfied daw siya dito sa ating mais. Thank you so much nga pala sa pagbili ng ating mais. After nga pala guys, nung may nag-pick up sa atin, eto, diretso na tayo ulit sa pagdi-deliver ng ating mais. Yung mga gusto nga pala guys magpa-line up sa ating mais, PM lang po kayo sa amin. At dito nga pala tayo nag-deliver sa lugar nila Romano. Wrap in Paradise nga pala in San Romano. Maya maya lang, eto na nga pala si sir, nireceive na yung kanyang order. Thank you so much po. After nga pala nito guys, ay dumiretso na tayo dito sa De Guzman, kila Kamedrano. Kaso sa kasamaang palad, nakatulog na naman ng ating customer. Kaya sabi ko, babalikan ko na lang siya. Inuna ko na nga palang deliveran to, yung sa Neris Resort, kila paring Kuya. Saktong-sakto nga daw guys yung mais natin, pangpulutan nila. Hindi nga lang pala guys pangpulutan to, pwede rin guys sa lamay. Last time guys, may umorder sa atin 40 pieces. Saka okay din to guys, pamalit nga pala to guys sa kanin. Yung mga nagda-diet guys, pwedeng pwede sa inyo to. Syempre guys, sa inuman din guys, pwedeng pwede rin sa inyo to. So eto na nga guys, nagising na si Kamedrano kaya dinala ko na. After ko nga pala guys mag-deliver, eto nagpahinga tayo, tumutok muna tayo dito sa mga ginagrind natin sa computer. Syempre guys, dapat walang nasasayang na oras sa atin sa araw-araw. Mas doblehan pa natin guys yung sipag. Yung mga nakuha nga natin guys na mais nung nakaraan, eh napakadaming mura. Pag ganito kasi guys, hindi na namin mahimay. Kaya guys, yung kailangan namin mais ay yung mga magugulang na talaga. Para kako di masayang mais, ilaga na lang natin. Masarap din naman to ilaga. Kaya guys, nag-iisip na nga kami ni Maring ABNO kung ano yung susunod namin ititinda. Kasi guys, yung mga ganito, panapanahon lang eh. Pag guys yung medyo marami na kasing mura, ibig sabihin daw nun, papaubos na nga pala guys yung mga mais. Kaya guys, nung naluto na, eto, ready ready na para kainin. Napakabango guys. Niready na nga pala namin yung margarine, iodized salt. Kaya ito, lalagyan ko na nga pala ng margarine guys. Medyo natatakam na talaga ako dito. Tsaka ako guys, binudbura ng konting iodized salt. Dati kasi guys, nung bumibili ko ng mais, ang inilalagay ko guys, asin. Habang nilalagyan ko nga guys sa iodized salt yan, takam na takam na ako. Kaya yung mga chikiting ko, eto, ready ready na rin kumain. Ako kasi guys, talagang mahilig ako guys sa sweet corn eh. Bumibili pa talaga ako guys yung nakalata para kako pag nagutom ako sa gabi, yun na lang yung kakainin ko. O nga pala guys, yung mga nagpalo nga pala sa Papawis Basketball, congrats nga pala sa winner natin. Ito si Judeline. Siya guys yung napili nung Papawis Basketball, una nagpalo sa kanilang page. Yung isang winner naman guys, eh sinend na lang natin sa GCash kasi malayo siya eh. Kaya guys, kung di pa kayo nakapalo kay Golden Touch Beauty Lounge, follow nyo na sila guys at may parapol tayo dyan. Dalawang babae at dalawang lalaki nga pala guys yung mapipiling winner.
Malay nyo naman guys, kayo na pala yung mapili dyan. Ito nga pala guys, yung last pumick up sa atin, isang tattoo artist. Maraming maraming salamat sa mga bumili sa amin ngayong araw. God bless you all!